Paigtingin ng mga otoridad ang anti-colorum operation sa mga pampasaherong sasakyan. Sa bisa ito ng Memorandum of Agreement na nilagdaan ng Department of Transportation o D O T R, Department of the Interior and Local Government o D I L G, Metropolitan Manila Development Authority o M M D A at Philippine National Police. Sa ilalim ng M O A, magkakaroon ng Joint Task Force Operations ang mga naturang ahensya ng pamahalaan sa paghuli sa mga kolorum na sasakyan. Samantala, kasunod ng napipintong deadline ng consolidation ng mga prangkisa sa April thirty, sinabi ng Transportation Department na maituturing na kolorum ang mga P U V na hindi nag-consolidate. Kaya naman kabilang sila sa mga huhuliin ng mga otoridad sa susunod na buwan.
Identified naman yung mga routes kung saan uh, may mga transport groups na hindi nag-consolidate. So probably magkakasa kami ng joint operations pa rin para uh, mahuli yung mga kolorum, hindi lamang yung illegally nag-ooperate, pati yung hindi nag-consolidate.
Ang L T O, L T F R B, no, and in uh, coordination with uh, M M D A and uh, P N P, no, uh, ready kami na manghuli ng mga kolorum.
Kung anong sabihin ng Department of Transportation na walang prangkisa, susundin lang namin yon. G- ganun lang po kasimple yun. Sana maunawaan ng lahat.